What is your name?
My name is Pogi.
Pogi! Ah! Ah, yeah! Ah, di ba? Nakakahiya ang pinagagawa ko sa buhay ko.
Hello mga mamis, nandito nga kami sa labas ni Stanley It dahil kakagising nga lang talaga niya. Kaya naman naglaro na nga muna kami dito saglit sa labas para naman makapagpapawis siya. Wala nga din talaga nito si Kyle sa bahay. Paano ba naman kasi kakasundo-sundo nga lang sa kanya ng coach niya dahil may training sila. Next week kasi laban na nila talaga sa school. Habang yung daddy naman niya ay busy-busy dito kakagawa sa motor niya. Maya-maya nga lang tumatawag sa akin si Ate Noemi dahil nasa Pablos nga daw sila. May Halloween party kasi ngayon talaga ang mga kids doon pero si Ella at Kyle ayaw na talagang umattend. Pero wala namang choice si Ella dahil ayaw naman niyang magpaiwan sa kanila. Kung ano nga lang yung costume ni Iya sa kanila, yun na nga lang yung sinuot niya. Kanina pa nga talaga iniintay ni Iya at ni Ella si Kyle. Sabi ko nga nasa training pa, kaya naman nagpasama na nga lang siya sa akin bumili nitong popcorn. Inip na inip na din kasi yan pero ayaw naman niyang makijoin sa mga kids. Malaki na nga daw siya at hindi na nga daw niya masyado na-enjoy lalo na kapag wala nga daw si Kyle. Kita ko pa nga dito yung napaka-cute na Darna na to. Tignan niyo naman, sobrang sexy talaga niya. Nakita ko nga din to at ito nga talaga yung pinaka nakakatakot ditong costume. Tumabi na nga kagad ako sa kanya para naman makita nga to mamaya ni Kyle kapag hindi siya nakaabot dito. Nag-message na nga din ako kay Kyle pati na rin sa mga coach niya. Nakisuyo nga ako na dito na nga lang talaga idaan si Kyle. Mukhang ayaw pa nga talagang bumaba di Kyle dito, Diyos ko po. Thank you so much po kila Coach F and C. Madalas kasi sila yung nagsusundo at hatid kay Kyle sa bahay. Bago nga sila maghiwa-hiwalay, pinicturan ko na nga muna sila dito saglit. Kita nga namin dito si Snow White kaso naman mukhang nahihiya talaga si Ella dito. Pinicturan ko na nga din pala sila ng kuya coach niya dahil gandang-ganda talaga siya dyan kanina. Nahihiya lang talaga magpa-picture. Pumasok na nga din pala kami dito sa loob. Dapat nga sa labas to. Paano ba naman kasi umambon kanina? Nanood muna nga sila Kyle dito ng magician pero tignan nyo naman sila nga lang ni Ella yung ganyang suot dito. Dahil halos lahat talaga ng nandito ay naka-costume nga. Si Iya naman, gustong-gusto na nga din talaga niyang makita yung Kuya Kyle niya. Very sweet kasi talaga yang si Iya at yan nga yung pinaka-baby sa kanila. Nakita na nga din ni Kyle to at tignan niyo naman, hindi talaga siya natakot dahil hindi daw madilim. Pero kung madilim daw ay matatakot siya dito. Tuwang-tuwa nga din siya dito at shout out nga dito sa bata na to. Maya-maya nga lang pinalabas na nga din yung mga magician. Wala na ngang ambon kaya dito na nga ginanap yung party. Natawa naman ako dahil nandito nga si Kyle at nagtaas nga talaga ng kamay yan. Nabulungan na nga si Kyle dito ni Kuya kung ano yung gagawin niya At yung ilalagay sa face niya. Una nga hindi pa uma-agree dito si Kyle pero maya-maya ay umagree naman din niya. Feeling ko nung una napilitan lang si Kyle pero nung nakakapagpasaya na talaga siya ay okay na. Tuwang-tuwa nga kami, tapos bigla nga din nagulat si Kyle dito dahil bigla nga nagsalita yung sinuot sa kanya dito. Dalang lang din kasi talaga umattend si Kyle sa mga ganitong party. Pero last year nandito sila at naka-costume nga din. Mas marami nga talagang mga nakakatakot dati na costume at mas madami din talagang kids. Tapos tinuro na nga dito ni Kyle si Ella. Alam niyo naman si Kyle kapag ka nga may pinapaturo si Ella talaga kagad yung tinuturo niya. Sobrang close kasi talaga yung dalawa na yan pero madalas magkaaway din. Ano ba naman kasi si Kyle mahilig talagang mamwisit yan. Kahit naman si Iya madalas niyang binubwisit o inaasar. Yun din kasi talaga yung lambing ni Kyle sa kanila. Uwi na nga din talaga sana kami na to pero nagulat nga ako nandito na sa harap si Kyle. Sinabi lang din talaga sa akin ni Ate Noemi kaya naman tuwang-tuwa nga talaga ako. Pagkatapos nga ni Kyle dyan, buti na nga lang kako ay hindi siya nahiya. Pinagsayaw pa nga din siya bago nga sila umalis. Tingnan nyo naman, Gina G nga talaga si Kyle dito at tuwang-tuwa siya. Nakita niya kasi yung mga bata dito na tawa ng tawa talaga sa kanya. Kaya naman daw ganyan yung suot niya kasi kakagaling nga lang niya sa training. Pawis na pawis pa nga yan, buti na nga lang daw talaga at nakapagpalit siya kaagad ng jersey niya. Tapos na nga din pala to, kaya naman ito, nagbabay na nga si Kyle at maya-maya pinababa na nga rin siya at binigyan nga siya dito ng dalawang prize. Kahit si Iya kasi wala pa ding nakukuha, paano ba naman kasi mahiyain din talaga si Iya. Si Ella naman, ako lang din talaga yung iniintay nun kasi wala pa nga si Kyle. Kaya naman nung nandito na nga si Kyle, inaya kagad siya ni Kyle para naman daw makapag-enjoy sila. Yun lang, thanks for watching, bye-bye!